Good morning mga Kanoypi. Kakagaling ko lang doon sa loob at nag-update si Doktora P U A, yung doktor ni Maika Erica, yung aking anak. At sinabi naman na ano, na bumigat na yung timbang niya. Tapos yung gamot daw, dire-diretso pa na ibibigay sa kanya. At sabi nila, medyo matatagalan pa bago makalabas si Baby Erica kasi nga mababa kasi yung blood platelets niya. Yun yung kailangan nilang pataasin mga Kanoypi para umokay na si Baby Erica. What's up mga Kanoypi? Good morning! At nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Maaga tayong lalabas ngayon, araw pala ng linggo. Uh, magsisimba tayo ngayon mga Kanoypi. Ayan, napainit ko na rin yung makina ni Mia. Okay. Hindi pa napunasan yung ibang parts. At yan na yung ano, yung gulong na pinalit natin kahapon. Okay na siya. Ayan. Let's go mga Kanoypi. Napainit ko na yung makina niya. Okay. Samahan niyo ako. Magsisimba tayo dito sa bayan. Okay. <laughs> Good morning, good morning. Sara muna natin tong pintuan. Let's go, let's go. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa bayan. Diretso na tayo agad sa ano, sa simbahan. Happy Sunday sa ating lahat.
Yes, sir. Nag-umpisa na yung mas, mga kanoypi. Ayan. Yan muna si Mia at pasok na tayo sa loob. Ayan mga kanoypi, natapos na rin yung misa. Buti na lang nakahabol ako mga kanoypi sa misa ni Father ngayong araw ng linggo. Nandito na tayo kay Mia. Ayan. Maraming maraming salamat Lord at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kanoypi sa suporta na binibigay niyo sa akin, sa aking mga video, sa pagdarasal para sa kagalingan ng aking anak na si Maika Erica Española. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Thank you so much sa lahat. At yan, alis na tayo. Mamamasada na ako mga kanoypi. Diretso na ako mamasada. Mamaya bibili na ako ng ano, pag-open ng grocery, bibili ako ng diaper ni baby. Paubos na raw sabi ni Missus Mamaya pupunta rin ako ng Dagupan. Mamayang pagkatapos ng pananghalian. Okay? Samahan nyo na naman ako mga kanoypi. Let's go! Santo Domingo.
Pabili. Thank you. Ayan, may sampagitan na naman. Let's go, let's go. Ayan, may pasayeros tayo agad, mga kanoypi.
Simbahan.
Simbahan. Ili. Paili mo ng uncle. Paili kay uncle. Ayun. Thank you.
Ito sangon nang? Tilang sangon?
One way.
Yes. Ang bariyak na. Ay. Thank you. Kadon. Nandiyan ka na naman ah. Ha?
Pwede ka.
Wala pa. Next time.
Ingat.
Saan kaya ito eh? Thank you, thank you.
Ayan, naibaba ko na yung pasaheros ko na dalawa. Kumita tayo ng forty rin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Bali, nakabili na ako kanina ng ano, ng diaper ni baby. Bumili din ako ng kaserola kasi nasira yung kaserola na pinaglulutuan ko. Ayan, nandito. Ayan, yung diaper. forty-four pieces na siya mga kanoypi. Tapos nandyan yung kaserola na paglulutuan ko mamaya ng ano, ng tinola. Kasi yun yung pinaluluto ni Missus Tapos hotdog, karne ng manok, sayote, ayan, mantika. Yan yung binili ko ngayon. Ayan. Uwi na tayo sa bahay at hindi pa ako nag-almusal mga kanoypi. Gutom na ako. <laughs> Grabe, ang tagal kasi na ano na magkarga kanina dun sa ano sa E G L. Ang tagal ng pasaheros. Walang may karga. Ayan. Tara tayo. Okay. Yan na lahat. Magluluto tayo mamaya. Kasi tawag nun, pagkatapos ng tanghalian, saka ako pupunta ng ano, ng Dagupan. Para may makasama si Missus Ay, ganun talaga, tiis-tiis lang mga kanoypi. Habang ano, habang nandun pa si Missus at yung baby, si Maika, tiis muna tayo na pabalik-balik ng Dagupan. Ganun talaga. Okay. Ayan mga kanoypi, babiyahe na naman tayo papuntang Dagupan. Dala ko na naman yung mga gamit ko. <laughs> Ayan. Nandiyan yung mainit na tubig, yung ulam, tapos yung diaper ni baby. Okay, let's go mga kanoypi. Tagaktak na naman ng pawis. Ayan mga kanoypi, papunta na tayo ng Dagupan. Ayan mga kanoypi, gas muna tayo dito sa sentrum.
Full tank unleaded. Unleaded.
Full tank sir, unleaded. Sir, sir,
Let's go, let's go. Umulan kasi kanina mga kanoypi dito sa bayan ng Urdaneta. Ngayon, tumigil. Sana hindi na umulan dyan sa daan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Region one, Bonuan Binloc. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Tignan ko kung unti lang pala nabawas mga kanoypi. Pero sagad na sagad kanina yun eh. Isang litro siguro yung biyahe niya. Yung maubos na gasolina. Ayan. Tara na, tara na. Let's go mga kanoypi. Ito yung bit-bit natin. Yan yung bit-bit natin. Tara tayo kay Missus <laughs> Kumusta ka naman? Kumusta ka naman? <laughs> Ha? Sabi mo?
Ay, gising ko.
Kagig-
Nagkakatakot ako, punta ko sa loob.
Kagigising mo?
Hmm.
Nandito yung request mong tinola eh. May Shanghai ako dito. Lumpiang gulay yata to.
Mabanso ka kanya.
Hindi pwedeng huwag kang magsuka.
Aray. <laughs>
Ito yung ano, nakabili na ako yung sinasabi mo. <laughs> Yan.
Newborn.
Oo.
Manoy ate na lalaka.
three hundred thirty plus ata. Bali mga kanoypi, kanina may binigay na reseta kay Missus Ayan, binili ko na sa Urdaneta kanina. Ito, yung gamot na pinabili sa akin. Amikacin. Ayan. Dalawang ganito. Bali one hundred eighty-five ata yung isang piraso. Ayan. Bigyan na natin kay Missus
Ay, ganito pala no, maliit lang.
Oh, may, may kwan yan.
Ay.
Diyan.
Parang bote.
Oh, labas ma.
Ah, ituturok to.
Oh, ituturok nga kay baby yan eh. Yan. Mababa kasi yung ano, platelets ni baby Maika Erica, mga kanoypi. Kaya kailangan ng ganyang gamot siguro. Pampataas ng platelets. So, hindi pa makalabas si baby. Malakas na siya. Uh, matakaw na rin na magdidi. <laughs> Nawa. Didi ng didi.
Marami yung tulog kamo. <laughs> Mas marami yung tulog niya.
Ah, ano na? Masarap yung tulog niya.
Antukin.
Kaysa de, magdidi.
Hmm. Pag, pag nakadidi naman na ano, matutulog. Pero pan, hindi pa nabubusog. Tulog na naman.
Gusto, gusto lang naman natahawakan mo siya, no?
Oh, kanina, kwan, tinawag ako, umiiyak. Lak-, ang lakas din ng iyak niya.
Oh.
Tapos nga eh, kala ko gutom siya. Anong kinarga ko, ano, tulong.
Tumahan.
Oo, tumaan na.
Tumulog na.
Tapos hindi pa lang nakadidi, tulog na.
<laughs> Gusto niya, hawak-hawak mo lang palagi.
Hmm, sa, baka sabi, sabi nga, baka nahanap-hanap ka na. Sabi.
Sabi nga nila, kwan, alam niya na daw yung mami niya.
Oo.
Kain tayo mga kanoypi. Sarap ng ulam namin, tinola.
Ha?
Tinola.
Yan o. Ayan. Yan yung luto ni Kanoypi. Tikman mo na tong tinolang luto ko. Ayan. Tikman mo kung masarap. O masarap talaga. <laughs> Asin lang yan eh.
Na?
Asin lang, hindi pwedeng ibang ano. Yan, tinit. <laughs> Titikman na mga kanoypi. Galing ka na naman sa loob, ma.
Hmm, pero mamaya babalik na naman.
Kanina nung umalis ako, galing ka sa loob? Hindi.
Hindi? Tap.
Masarap ba?
Hmm. Marunong na magluto si Kanoypi ng mga kanoypi.
<laughs> Dati, dati pa sa Taiwan, magaling na ako eh.
Natuto dahil wala tayo. <laughs> Hmm. Ang ka na rin ah.
Oo. Kain na rin tayo. Para may kasabay si Missus Good morning mga kanoypi. Kakagaling ko lang doon sa loob at nag-update si Doktora P O A, yung doktor ni Maika Erica, yung aking anak. At sinabi naman na ano, na bumigat na yung timbang niya. Tapos yung gamot daw, dire-diretso pa na ibibigay sa kanya. At sabi nila, medyo matatagalan pa bago makalabas si Baby Erica kasi nga mababa kasi yung blood platelets niya. Yun yung kailangan nilang pataasin mga kanoypi para umokay na si Baby Erica. Ayan yung ano, update sa kanila ngayon, sa kanya. Nandito si Missus mga kanoypi. Kakatapos na lang maligo. Ako na yung pumunta doon sa loob.
Oh, sabi nila nagtawag na daw.
Ah.
Umaga ngayon. Si Doctor Ferrer na lang ang hindi nagpatawag.
Kaya matatagalan ka pa dito.
Tagal.
Ano yan? Tumakaw naman na magdede.
Oo. Ma ano naman na, magaling na siyang magdede. Pag gutom, matakaw talagang dumidi. Pero pag tulog na tulog, magdididi lang ng konti, tas tulog agad.
<laughs>
Hindi, hindi siya magigising.
Pero magaling nang magdede, no?
Hmm, marunong na, magaling na siyang magdidi. Pag ano, pag gutom na gutom talaga, ano, ang dami niyang dinididi.
Oh. Nakita ko nga siya kanina mga kanoypi kasi pinakita siya kanina nung natapos silang nag-update. Ah, tawag nun, medyo tumataba na yung kanyang mukha. Hindi katulad dati na payat. Ngayon, medyo tumataba <laughs> na. Ayos. Magandang kanyon. Ah, sign mga kanoypi na sana magtuloy-tuloy na. At uh, thank you so much mga kanoypi sa inyong dasal palagi sa aking anak na si Maika Erica Española sa kanyang paggaling. Maraming maraming salamat. Kahit matagalan pa kami dito sa ospital, basta ano, importante mawala yung kanyang ano, magamot siya, di ba? Gumaling yung kanyang sakit. Okay mga kanoypi, yun na lang yung kailangan na pataasin nila yung kanyang blood platelets. Mababa daw kasi. Ayan. Sana tumaas na para ano. Okay? In God's will mga kanoypi, di ba? Hindi naman tayo pababayaan ni Lord. Okay? Ayos ka lang.
Puyat.
Ah?
<laughs> Medyo puyat lang.
Medyo puyat.
<laughs> Walang tulog magdamag.
Ilang beses ka tinawag?
Ewan ko, tatlo, apat, magdamag.
Oo. Oh, Pang-apat na kanina ata.
Apat.
Oo.
Wala pa akong tulog.
<laughs> Tulog mo na lang mamaya.
Mamaya magpapa, ano na naman yun, nagigising. Tulog kanina, pinakita sa'yo.
Oo, oh, nakatulog. Ayan mga kanoypi, uwi na naman tayo. Maiwan na naman si Missus dito. Iwan ka na dito ah.
Yes.
<laughs> Ilang weeks pa kaya?
Hindi ko alam ah. Hindi naman sinasabi.
Ayan. Para makapamasada pa ako mamaya. Pang allowance mga kanoypi. No? Nung oras na, alas, alas dose na.
Mag alas onse.
Pag alas dose, alas onse. Mag eleven na mga kanoypi. So uwi na tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Ayan mga bitbit. Ayan. Bumili na rin ako ng ano, lutong ulam sa kakanin. Pananghalian namin na rin yan.
Let's go, let's go. Papasok pa kasi siya ngayon. <laughs> Tinanghali na tayo na nakauwi, mga kanoypi.